Sa ikalawang bahagi ng Daan ng Krus, Daan ng Buhay. Tunghayan ang masidhing pagdedebosyon kay Apo Nazareno sa simpleng gawain, may misyon na dapat gawin. Misyon na mula kay Kristo na handang yakapin at ibahagi sa iba kahit na may pagsubok na iniinda. Dahil tunay ngang katulad ng Daan ng Krus, makikita natin ang daan ng buhay sapagkat sa bawat paglalakbay, si Kristo ang karamay. Taong 1977 nang maging aktibong miyembro ng Kapatirang Nazareno si Tatay Rene.
Tinesting po nila yung aking pagbasa sa mga halimbawa po sa mga nobena. Tuwing may nobena po, ako po ang nagiging kondin po, tagabasa ng Nazareno. Ngayon po, yung mga kasamahan ko po na kwan, ako po ang pinili nila para po bumasa sa pagka po mayroong Via Crucis dito po sa ating pagmahal na araw.
Mahigit 40 taon na ang pagbabasa ni Tatay Rene sa bawat estasyon ng Via Crucis.
Ama, iniaalay ng iyong bugtong na anak na si Jesucristo ang kanyang sarili para sa aming lahat.
Marahil, bahagi na rin siya ng mga deboto ng Apo Nazareno dahil madalas marinig ang kanyang boses sa pagdarasal at pagnonobena.
Ngunit sinisira namin ang Sa kahinaan ng kapwa, ang pang-aapi, ang pagkamakasarili. Ang eksena ko po, doon sa binabasa ko po mga istasyon, unang-una nga po, halos lahat po naman yan eh, gusto ko. Kaya po ako lahat binabasa ko lahat yan. Pero ang unang-una ko pong nagustuhan po dyan sa na yan, eh, apat po ata yan na una po, yung pagkakarapa niya.
Pagkatapos po, noong si Jesus ay nasa lubong siya ng kanyang mahal na ina. At yun po si Santa Veronica, noong siya ay punasan sa muka at nalagay sa birang ni Veronica yung kanyang muka. At una, ang ikaapat po, yung pong ang kanyang pagkamatay. Doon ko po, pinakukan ko po ang aking mga kapatid kung sana po, dito po sa istasyon pong ito, inihiling ko po sa inyo na tayo po ay lumuhod. Ibigay po natin ang ating sa sarili bilang sa pagsasaalaala sa kamatayan ng ating Panginoong Hesukristo. Yun po ang aking pong paboritong para po maintindihan po nila yung kung ano po ang karanasan po ni Hesukristo, ni Jesus, no siya ay nahihirapan na sa kanyang kalbaryong pupuntahan.
Mayroong 14 na estasyon ng krus at pinaka-espesyal sa kanya ang 12 estasyon o si Jesus ay namatay sa krus.
Noong po ako, noong pong una po yan, hindi ko po nakikita nung, kasi po ang dati po, puro po kababaihan ang gumaganap po sa Via Crucis noon. Mga 1969 hanggang 70s, nang dumating na po yung magna 1980s, ako na po ang bumabasa, ginagawa ko na po yung tuwing ika-12 istasyon ay lumuhod sila para bilang po sa pagsasaalaala nga po ng kamatayan ng ating Hesukristo. Ako po, sa akin po nanggaling yon. Dahil po sa, alam ko naman po na kaya ko po ginagawa iyon dahil po sa, ang gusto ko po, manaig sa kanilang puso kung paano ang paghihirap ni Panginoong Hesukristo. Eh, nandoon na siya, namatay siya, nang dahil nga sa sala ng tao, tinanggap niya ang lahat ng kasalanan ng tao. Kaya po ako, sinabi ko nga po sa kanya, lumuhod po tayo para ikuha po natin ang ating sarili na igalang po natin ang pagkamatay ni Apong Hesukristo. Pag binabasa ko na po yung pang ika-12 estasyon, nanonood po sa aking puso ang kung bakit nagkaganon ang ating Panginoong Hesukristo. Pero hindi ko naman po, gusto ko man pong umiyak, hindi ko po makayang umiyak dahil nga po sa baka po kung ano isipin ng mga ko na <laughs> baka ako himatayin o ano, kung ano. Kaya na, binigay ko na lang po ng taimtim sa aking puso yung pagbasa ko sa ika-12 estasyon.
Yun nga po, yung pagninilay po na yon, eh yung pong kung bakit siya ang ating pong Hesus Kristo ay namatay sa krus, nang dahil nga sa sala ng tao, lahat ng bagay na binibigay ko sa inyo, tanggapin ninyo at huwag kayong iiba ng landas na kwan. Kasi kaya ako ginawa ko ito nang dahil nga sa inyo. Kaya po, ang aking pong pagninilay at pagdarasal po sa 12 estasyon na yon ay para po maintindihan po ng ating mga namamanata at mga deboto ng Apo Nazareno na iyon po talaga ang buhay ni Jesucristo.
Mahigit 24 na taon na silang kasal ng kanyang asawa na si Teresita. Biniyayaan naman sila ng apat na anak at nakatira sa poblasyon Baliwag, Bulacan. Malaki ang impluwensya ng kanyang pagbabasa ng Estasyon ng Krus sa kanyang pamilya.
Yung aking pong may bahay, eh, naaakit ko po siya na tuwing po kami ay may lakad ng Kapatid Nazareno, kasakasama ko po siya at siya naman po talaga ay nasa loob ng parokya ng simbahan at naging po ng kagawad po ng SPPC po ng Santissima Trinidad dito po sa aming poblasyon. Kaya po ako po ay nagpapasalamat po at nahihikayat ko naman po ang lahat ng aking mga kapatid, pamangkin, asawa, lahat po sila. Sumasang-ayon po sa akin na sila po ay mahikayat ko na sumama po sa Kapatirang Nazareno. Yun po dalawa pong kapatid ko na nasa Kapatirang Nazareno rin po, kaya lang po talagang nauna na po sila sa akin. Tatlo lang po kaming magkakapatid at yan po dati ko pong nakakasama, nahikayat ko po sa Nazareno.
Hindi rin nakaligtas sa mga pagsubok si Tatay Rene.
Ang pinagdasal ko po kay Apo Nazareno, ang pinakamabagit na naging problema ko nga po, eh yun nga pong dahil po sa financial, humingi po ako ng tulong. Ang sinasabi ko lamang po sa kanya, Apo Nazareno, kahit na po ako kami ay ganito, binibigay niyo sa akin ang pagsubok. Pero kahit na po ganito ang buhay po namin, nagtitiwala po ako sa inyo at ibinibigay niyo sa akin ang lahat ng mga hinihiling ko na wag niyo po akong bibigyan ng anumang karamdaman.
Nagkasakit siya at matagal bago nakalakad.
Ngunit patuloy siyang nanalig kay Apo Nazareno na pagalingin siya upang patuloy na makapagbasa at maibahagi ang salita at buhay ng ating Panginoon.
Lahat po ng bagay na nagiging problema ko, sa kanya lamang po ako humihingi at nabibigyan na po niya ako ng tulong. Ako po ay nagkakasakit, humingi po ako sa kanya ng tulong. Hindi naman po na saglit-saglit gumagaling po ako. Kaya po ako, naniniwala na po ako sa kay Apo Nazareno, siya lamang po ang tutulong sa akin. Kaya po hanggang ngayon ay nandito ako. At sa lahat po ng pagsubok na ginagawa niya sa akin, nagsasawalang ka na lamang po ako dahil po sa totoo po ang ibinibigay niya po sa akin. Yung gabay po at panalangin para sa kanya ay yung ginagawa ko. Humingi ako po ng tulong sa inyo, ang inyo pong basbas, ang inyo pong pahintulot na kami po ay sumigla ng husto. Yan lamang po, Panginoon, at maraming maraming salamat po sa binibigay niyo po sa akin. O nawawalan po ako ng problema dahil po sa kayo po ang aking hinaharap, kayo po ang aking tinatawagan. Kaya po, kung may problema po akong malaki, ala po akong masasabi kundi ang humingi po ng kapatawaran sa kanya kung ako man po ay nagkasala. Sa kanya po ako humihingi ng tulong.
Walang maliit o malaking ambag sa paglilingkod. Lahat pantay-pantay sa mata ng Diyos. Patuloy na maglingkod sa Panginoon upang gawin ang misyon na ipinagkaloob niya sa atin. Maging totoo sa tungkulin dahil sa huli, ang pagiging tapat at mapagmahal sa gampanin ay kanyang pagpapalain.